Liza Soberano nagdadalang tao na. Matapos isugod kahapon sa ospital si Liza dahil sa bigla na lang daw ito nawala ng malay habang isinasagawa ang bagong proyekto nito. At hanggang ngayon ay wala pa ring balita kung ano ba talaga ang dahilan ng kanyang pagkahimatay. Kaya naman ang kanyang kasintahan na si Enrique Gil ay labis ang pag-alaga sa kanya habang siya ay nagpapagaling sa ospital. Pati na rin ang mga kaibigan ni Liza ay binisita at tiningnan ang kanyang kalagayan ngayon. Kahit ang mga LizQuen fans ay hinihintay ang balita tungkol kay Liza at nag-aalala sa aktres dahil ngayon lang daw nangyari ito sa kanya. Ayon pa sa nakalap namin na balita ay wala pa ring lakas ngayon si Liza at hindi masyadong makakilos, kaya naman todo bantay at alaga talaga si Ken sa kanya at hindi umaalis sa kanyang tabi. Makikita sa post ng kaibigan ni Liza sa social media kung paano alagaan ni Ken ang kanyang nobya. Talaga namang napakaswerte ni Liza kay Ken dahil hindi siya iniiwan nito. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.